Back in twenty twenty-three, the love of my life, Jem, got really sick. A life-threatening autoimmune disease. Pabalik-balik sa E R, muntik ko na nga siyang mawala. Thank God talaga because an emergency surgery saved her. Kaya nung gumaling siya, we made the promise to ourselves. No more waiting, no more saka na lang. Kasi we'll start doing the things we've always talked about, like to travel, to explore, and to make memories together while we still can. This is one of the interesting restaurant that we've seen so far sa adventure namin ni Jem. Kasi wing place lang naman siya na may over one hundred choices of sauce para sa wings. At may milkshakes din sila dito na may eighty flavors. Tara, sama ka. Dito kami ngayon sa probinsya ng Saskatchewan, sa Canada.
We're here in Moose Jaw, Saskatchewan, and we're visiting where he used to work.
When I first got hired here, hindi ko alam na ang papa ni Jem nag-work dito. <laughs> Parang isa siya sa O G dito. Kaya kami bumibisita ngayon dito kasi nandito din sila.
Mm-hmm.
And isa siya sa O G dito. And wala pa akong alam nun na yung liligawan ko, <laughs> tatay niya nag-work dito.
Tapos nagulat ako na sinabi mo, uy, may trabaho na ako.
Nag- makaka-work ko.
Sabi ko, saan? Mag-start na ako next week sa Deja Vu. Sabi ko, <laughs>
<laughs> Ang cool lang kasi itong restaurant na to is one of the tourist attraction dito sa Moose Jaw.
yeah.
Parang dinadayo talaga siya kasi
Tsaka nag-film dito yung ano, Food Network.
unique siya kasi they're serving like hundred sauce, more than hundred sauce.
Yeah.
Also milkshake, sobrang dami ng flavor. Makikita nyo, ayan.
Mm-hmm. Flavors ng milkshake and soft serve ice cream.
Pasok po kayo. Ganito trabaho ko noon. <laughs> Hindi, joke lang. Sa kitchen ako.
Guys, sobrang dami kasi ditong choices ng ano nila, sauce. So, ang gusto ko is yung, um, yung curry. Curry ata yun. Ano na?
Bombay curry.
Yeah, yeah, Bombay curry.
Yun yung gusto ko.
Yeah, yeah.
Dapat talaga you should start your meal with vegetables or salad.
Mm-hmm.
Kasi yung salad na yun, pag dinigest mo yun sa colon mo, parang, alam mo yun, imaginein mo, dahil yung fiber niya, parang kumikiskis siya sa mga lining ng colon mo, kaya parang naki-cleanse siya before mo ipasok yung pagkain na kakainin mo talaga, yung meal mo.
Kaya diba sa mga bento box, it comes with the salad. So you should always start with the salad.
Mga Japanese, ganun, no?
Mm.
Daming salad.
Alam niyo ba, since yung dad ko dito dati nag-work, araw-araw siya may dalang milkshake.
Love. Love. Alam mo, nung nasa Europe kami, atat na atat kami mag-try ng mga pistachio flavor drinks. Dito lang pala ang sarap.
So we have our order here. This is called Loaded forty-four. It comes with four strips and four wings for twenty-two dollars. And it comes with two sauce. Pero sabi namin, sub it with sweet potato fries. Pero ang binigay pa din is regular. Sabihin ko, bawasan muna namin. <laughs> Mm. Mm. Mm.
Sarap.
Naalala ko talaga yung buhay namin dati. Kasi ito lagi ko kinakain. Mm.
Ang sarap ng pagka-curry niya, no?
Mm-mm. Ito naman, oh. Mm. Mm-hmm.
Gusto mo mag-try ng ibang sauce?
I love this. Grabe. Alam nyo guys, totoo talaga yung ma-associate mo yung food sa memories. Kasi madami kang maaalala. <laughs> Dumating na yung order namin ng sweet potato fries. It's really good.
Sarap nga. Wala yung sauce.
You wanna say hi? There's Evan, oh. Hi, Evan! <laughs> Dalawang wings pa lang nakakain ko. Busog na ako agad.
Ito yung Cody Beach. Ang sarap din nito. Para siyang creamy na may halong asim.
Puro creamy na tayo da. Hindi pala ako bagay sa mga unli wings sa Pilipinas. Kasi ang bilis ko maumay sa wings. Mm! Mm-hmm. Mm-hmm.
Sarap.
Mm-hmm. Gusto ko yung asim niya. Lemon pepper. Asim.
So, etong nangyayari ngayon is called Sidewalk Days dito sa Moose Jaw.
Sidewalk days.
Pagkatapos nga namin kumain, lumabas muna kami dahil marami ding ganap sa labas ngayon. Every first week of July kasi nag-organize sila dito ng tinatawag nilang Sidewalk Days.
Oh my God!
First time namin magta-try ng African.
This is me!
This banku. Ano yun? Yung African na dinidip, ginaganyan.
Yung dinidip, yung super init. It melts in your mouth.
Ah, mainit yun.
Yeah. Guys, pinapanood lang namin doon sa TikTok. At try na namin.
Gusto ko yung ano, gusto ko yung <laughs> yung mga ganon.
Dalawa.
Oh my God!
Ah, ganyan pala yan.
Oh my God!
Uy,
Okay.
Ngayon, may picture ko.
Oh my God! Fufu ang tawag dito, di ba? Oo. Ewan ko ba't bangko? Baka kasi with that.
Kaya nga.
ano yung parang kanin?
Fufu at egusi. No flour na parang rice flour siguro. Ganito talaga yung pagkain nila.
Ito kinakamay talaga nila.
Kinakamay talaga.
Ayan siya guys, oh.
Rice cake nga lang siya. Parang flour. Sausaw natin kasi medyo medyo iba yung taste niya.
Mm.
Mm.
Ah, <laughs> malaki masabi ah.
Ito yung time na in denial pa rin sila na hindi nila nagustuhan yung order nila. fifteen dollars ba naman?
Ah, hindi, magmukbang kayo. Inom ka kaagad tubig?
Ginaganyan yan nila eh. Ginaganyan.
Hindi naman kasi yun yun eh.
Totoo nga.
Yan ba yun?
Ang anghang po, Diyos ko po.
Eh, kasi kayo kutsara.
Ganito nga sila kumain yan.
Paano ka maghuhugas niyan?
Tubig. Mm.
Mm.
Parang ano. Mm. Siguro masarap siya sa iba. Okay naman. <laughs> Siguro I will give ano, I will give this as
three point five.
Ah, kala,
two.
kala ko sabi mo, siguro I will give it to someone else.
Joke lang. No, maybe it will give justice kung mainit yung fufu.
Oo.
Kung mainit siya. Kasi kung mainit to, siguro masarap. Tara dun sa Vietnam.
At least natikman namin siya kasi kung hindi din namin siya binili, lagi din ako magwa-wonder kung anong lasa niya.
Pero we're still curious sa fufu.
So, anong lasa niya?
Oo, yeah. Curious pa din kami sa food.
So, at least we, ano, we tried the bang.
Siya.
Ano ba yung gusto niyong matikman dapat?
Fufu.
Ganto din.
It's the same thing, pero it, it was a different made. Because this one is made from corn
Oo. Corn and
And cassava.
and cassava.
cassava.
Mag-subscribe kayo!
Mag-subscribe kayo! Please!